Yo, what's up mga kasoyo? Isang magandang hapon na po sa atin. Ayan. Inuna lang po itong maliliit. Abangan natin mga soyo hanggang sa dulo ng video na to. Tingnan natin itong bultuhan nila kung gaano kalaki. Yun oh. Idol, may bultuhan yan.
Meron na, idol.
Isang bultuhan. Ayan mga kasuyo, confirm na may bultuhan itong bangka na to. Yun oh. Grabeng init ngayon mga suyo. Grabe din kalantap ang dagat ngayon oh. Aba, grabe yung lantap ganda ngayon sa laot. Baka paspasan na ngayon sa kuan, sa Pacific Ocean ang pagbibirada ng mga big tuna. Baka makakasama na tayo next week. At ito naman ay lamarang, sinako na.
Boss, malaki itong bultuhan nila kadadating lang. Kahuhuli ko kanina umaga. 40.5! Opo, opo. Kahuhuli lang kanina. Malaki po, baka 180 to 200. Okay, boss. Chat mo ako, boss, kung magkano ang tawad natin para makatawad ko. Sige po, salamat. Kaya, saan yung sige, ano na bukas? 39.1! 0.1. 39. Kulot, 40 mahigit. Kulot, 40 mahigit. Plastic! Kailangan masugat. Dali lang. Ate, less one tayo, masugat po.
Dalawa po ang sugat. Hindi na kayo lahat. Tutulungan na. 30.5. Go, Jen. Jen. Fishport, fishport. 29.3.
B!
Sige, ba't ako na dito? 29.3. 29.3. Medyo magas pa kayo isa na, ito ko na. Maganda ba ito ng kabayo? Tanungin mo nga yung magbabiber kung ano daw nakuha natin. Bakit may nakuha daw parang wala yung
Tanigi. Sarap ng tanigi mga kasuyo.
Nanay. 1P. 5-2. 1P, 1P. Anim plastic na marang. Meron pa, meron pa, meron pa.
Apat lang, apat. Okay, good. Isa-isa lahat.
Tanigi. Sarap ng tanigi mga kasuyo.
Nanay. 1P. 5-2. 1P, 1P. Anim plastic na marang.
Meron pa yata.
Meron pa. 18. Meron pa, meron pa, meron pa.
Apat lang, apat. Okay, good. Isa-isa lahat.
Lamarang ah. Dami.
Sandali lang po, nanay. Plastic ulit, plastic! 1P, 1P. Ano size eh? Dapat? 1P! 8, 9.3. Come on, come on! 5.4. L! W! Plastic!
Plastic. Tali ay plastic. Laki nito. Ngayon ko lang napansin.
Ante, sa ano po? Sa labas!
Ay mga soyo. 95.5. Pag lumampas yata ito sa 90, may kwan nito eh, may patakaran pag ganito kalaki mga soyo. Overweight. Overweight na siya, no? Overweight na siya. 90. Kasi hanggang 9, hanggang ilan na nga lang po yun?
Parang 80 na.
Hanggang 80 lang, ano? Oo, 95.1.5. Kaya overweight siya.
Overweight up, sayang to. Oh. Bumaba ang presyo nito pagka overweight. Gawa ng pagka kuwan siya mga soyo, dapat hanggang 80 lang siya. Ang pagkakaalam ko, 490. 80 to 90 yata. Pag lumampas na, iba na yung presyo, mababa na siya. Ito po ang kuwan. Magkano ang presyo ngayon sa kuwan, idol? Sa tuna.
Mahal ngayon.
Magkano? May 350?
310.
Wow! 310 pesos. Ang tuna mga kasoyo. Sarap pag ganyan lagi. Para makabawi-bawi ang ating mga kababayang mga mangingisda. 95 kilos oh. Grabe no.
95 kilos.
Lumampas na pala yan. Overweight na. Kaya mababa na pala ang presyo pag overweight. Kung halimbawa ay sa 250 ay magiging 200 na lang siya pag overweight. Sayang. Sobrang sa laki. Ito naman sa tuna, mga kasoyo, iba naman ang patakaran nito. Pagka underweight siya sa 35 pababa, mababa ang presyo. Pagka 35 pataas, mataas ang presyo. Kaya baliktad. <laughs> Oh. Katay tayo na isa, idol. <laughs> Katay tayo na isa. <laughs> Para magandang kwanto, sariwang-sariwa to. Sarap ng kwan nito. Sarap ng tuna. Puno na ang kwan. Uy. Yan. Mga kasoy, dito tayo sa kabila ng mga area. Ano doon po yung fishport. Dito naman tayo lumikaw. Ito ta, bagsakan din po ng isda dito kina Kuya Michael.
Eh, ibili mo nga ano sinasabi mo. Yung kay ginagamit ni bro. Pag hindi nakakalakad, ibili mo nga.
Ayan o.
Ay, sige.
Sariwang sariwa. Kabababa.
23.5. 21.2.
Opya.
95 ang puhunan na itong laman.
Tayo.
Saan ang gagawin ay? Boss, huwag ninyong, ay, wala na tayong isakayan, ano eh.
<laughs> Kagabi nga doon eh, talagang dilaw-dilaw, green-green pa eh. Wala talagang presyo.
Aba, lumampas na.